Gikulbaan, gikulbaan mo ko oi! oy. Wala mo ka, oy. Huwag ko may bawa ko si reaksyon nila mama magpapagod. Huwag ko may bawa ko masuko ba sila or malipay. Oi oh, oy, oh. ayo ay, pag-expect yot, kay eh. pila ka percent ang ginikanan nga malipay nga bayot ang ilang mga junakis. eh mo naman yun noong kong ipakulbaan mot, samot, oy, bayuta ka. Yes. So, niya. Na, para, eh, sabi na niya, Nandali na na, mahumanan niya. Ni lakaw si Papa ni mo. May importante ko na siyang asikasuhon. Oh, sa so ato pa. ikaw na lang kung maistoro yung May nakita pa ba gudi ikang laing tao sa palibot? Strip pa si Mother ni Ay, Mayot. Pagkilog tiya mayot eh. Pag binayot ka, mapantayan niya ka. Oh, on sa man eh. Uh, ah, kung kamura din duha mo yung mag-istorya, o niya, mag-inunghong mo. Mas maayo pa siguro mula na lang ko kay daghan pa kong buhaton. Uh, Kadiyot sa ma. ma. Uh, Kadiyot <gibus> pa. on sa man. Sige na, sulti na yun. Ma? Bayot ko? Oh, oh. oh wala kay isulti, ma? Nahibaw ko. Oh, ha? Nahibaw ka, ma? Oh. Raol, inahan ko. O ganunay ay kong makakita ni mo. O na ako'y eh, mga nabantayan sa imuglihok. <laughs> Mao nang wa na ko makurat nga bahiyot ka. O, o gawa ka masuko ma? Nganong masuko man ko? Dili ni mo kontrolado nga maingon ka ana. Dawat ka bisag unsa pa ka. Ay, salamat ma. <laughs> tak, nakapagawa sa kasi mong tago Oy, oy, di pa ko kumpan, kumpante, no? Huh? Kulbaan ko, eh? kawa pa may baw si Papa. Ano? So, Sumpiagin di din mo siya? Ay, kinanglan. Tinangan nga ako sa sultihan. Bas hindi parehara sila ang reaksyon ni mama, di ba? Kunsa? Bayot ka? Opa, o, pa. <gircoughs> ay, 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 ah! Oh! Ang kaya kasangkit. ka na ba, ha? Ah, uh, pa. ni mong tao niya nagbinayot ka? O, pa, -oh, kining... Di malakong sa ngayon, ani ko pa. Dili ni mo nga babae ka upamati. Pero sa ni mo, kung mo nang paundayunan. Opo. Ayaw gid ko bakit ang abog binayot ka. Kay basig mapatay di ka. Opo. <sighs> Kaunog daghan ha, Raul. Oma, Pagdali ka, Undia. Ah, ah, ah. Ilag Uta. Ah, hi? asama ta pa? Domingo man ron, di ba? Oh. Ah, oh, uh, bitaw. Domingo man ron pa. Ah, abin hmm. akong manimba ta. Uman na tong simba may atuunta. Na ako'y ipaila-ila ni mo, nababay. Unsa? Higala si Pare Jose o Pare Linda o kani si Lizzy, mauni ang ilang anak. Hello? Oh. Oh. Tingo growl. Ayaw pagbinayot, ha? Oo. Oo pa. Um, hi, Lizzy. Ako si Raul. <laughs> Good. Uh, pag-istorya mo dito kay may sabutan may sa ginikanan ni Lizzy. Recorded by X Thunder Gaming. Mm, Ingat anak kita, Hilmon. ah, uh, uh, oh, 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 So, unsa ona to pag ila ila ini eh, ko dilik ka hapit mo tingog. Pero okay bao ka, Happy kay ko nga diha ko lagi tupo nimo mo. Guapo ka, Sakit imong oh. lawas. <laughs> Sigurado ko nga guapo o guapa gid ang na natong anak. Kay Stop. Oh. <laughs> Raul? oh, okay ka? Stop na, Please lang, no? Maluig ka! Di na ako check Ha? Bayot ka? Oo, oh, ay! Di, obvious, ha, Lizzie? Dako ko bayot! Oh, please lang, no? Eh, napagliso na ng mga makaanak ta, kay di na may tabo! O ang gusto may tabo sa itong mga parents. Uy, pangyo lang ako, no? Kaka ka lang, ah, kuhan, Lizzie. Ah, Ah, ato sa uyun-uyunan sa pagkakaroon. Mangita lang niya tagpaagi ba nung saan ni na Nato. Kay, aron di ko mapatyan sa kong amahan. Mm. Ingon, ani na lang. Makikistory na lang ko nila ni Papa o Mama nga. Di, ka na. Ingon, ana, rakasimpo. simple. <tinyo> ay! Ay, ay, ay sa kaita po, oy. Ano, ay, sabay sana ako. Matod ba sa akong ngawa nga wa makauyon si ni mo? Eh? Uh, Unsa uh, uh, man? Nagbinayot kas iyang atubangan o uh, uh, siya? Wa pa, uy! Laki ko ang Raul! Raul ko ato! No? Ra Ra ato. Masa hindi lagi ko type, uy! Ayaw lagi pagbinayot? Uh, uh, ay, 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 ay pag Uy! Wa wow, ka maning kamot nga! Magustuhan ka ni Lizzie, ha? Huh? Ay pa, uy! Di na to kontroladong utok ni Lizzie, uy! natin ka kayo pang uh, uh, sorry, sorry. eso. Ayo no, oko. Oh, Kadaghan ni mo bunog anak. Uh, ah, akong istoryaan ang imong amahan ini. ayo ah, ayo na ma. Di ko ganahan nga kamo may mag-away tungod na ako. Nak. Ay too di ay. Nangita to imong amigang bayot na ako no sa toyo nimo. Oh, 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 ma. Ako ra sa sa iyang salon. <tip> decision o nga yun you na know, color corrector ha? Huh? kaya nga nung tabunan man ba yun? ay yun na yung sponsoran nga o sa ka, Miss gay ha? Huh? o okay, gabalis natin ka sa mga contestant Hoy! Unsa! sa? nayabag ka? ha? Huh? o well, araw akong makasuway kong anak no? kay bao ka ha? ay oh, hindi mo may bawaan kung hindi mo suway yan o o si papa? Kasi may masuko kung Di lang mahita Oh, yots. Yot, dako ng premyo. Sayang kung What the mahibang, oh. di na mo suway yun. Wag na mahibaw. Maayo ni kainin butana. O kanat na may gamito ni mong pangwarta. Oh, pa? Imo na ni O. Ha? Uy, Pila man ni? Oh. oh. Ko. Oh. Jismil? Oh, ma. mong kay ninak? Ah, uh, nakakita na kong sideline, ma. Uh, nak. Ayaw kong inangan ni Soda kag illegal ka. Uy, wa uwi! Oh. Kuan ma, nagsigi kong apil-apil og mga pageant, ma. Og sigi kong kadaog. Tinoo? Yes, ma. Pero ay lang sabay, papa, ma. Ngagitagat ka kwarta kay masuko niya to. Imo na lang na, ma ipalit na kung sa'y gusto girl! Ay, ay, yun -girl. Oy, ni -ble -ble mo palit to. salamat yun. Uy, my girlfriend mo, girl. Oh, hindi. Bilip ko ng ubang mga bayo din mo. Sige, nagkagadaog. Ay! Grabe sa ka... Grabe sa kong effort, no? Nanikamot ko kung kay gusto na ko nga mailan ko sa mga bayo sa kung pagkaroon na. Dili, Raul. Ay, to, ay para mas baga maugod unya kuno ka. Oh. I-refer eh, kuno ka sa mayong laki ka aning mga Miss Gay. G ba? Oh. Tutuan ko? Yes. Ipailay lang di ka niyo. Ang Sige ma'am. Nakakita ba ko mo kausas sa usaka pageant diin ikaw mo ay nidaog? Oh. <laughs> Dahil ba ako nga bago ka pa kaayong? fresh pa kay kasapanan aw sa mga tao. Ug mo na kahuna na kung nga ipaila-ila ta sa usa ka banggiitan. Oy, nahibaw ko nga daghan siya maayong matudlo nimo. Ay salamat kayo, ma. Ay, ani ana -ani siya ay. Oh, mo ba? Siya. I'm so sure, sorry. Sure. Na traffic ko. Ah. Oh. Ah. Pa. Pa. Hoy, <coughs> hey. Raul. Unsay gibuhat ni Bonnie? Siyang ako gipasabot ni nga ipaila-ila nako ni mo, Lorena. Pa? Lorena? Yeah. <tinyo> <tinyo> Mag pa? Magistorya tara Oh, pa? Adak. Nahibaw ko nga naglibog ka. Pirti ni Musok ko ang ko niya karon. Nahibawan ako, ako nga bayot sa ka pa? Tengok kai dia lek ku gusto ga. Maparihas kada ku. Sadihan de kerela isku ngak ingut ini ku. Oh, dagak ni boleh naku. Oh, naku ina uyap ga mengena laki. Biru. Amut sahan aku. Pero, aku. Ma oh, mau suai nak, mau suai ku babai. Oh, mau nak si mamanmu do. Oh, pero makasinabot man mi. Pero, bisa kung saon ako, magawas din ang akong pagkabayol, oy. Pero, pa... Maong ingon hindi ang nahita mo. Lalaki abahan ko sa ato. Pero, bayot ko sa gawas. Ang oh. dali ko gusto nga mag-antos ka sa bana ko nak. oh, pa kinig... Dabag ko dito ay pa kung kun, ingon-anig yun ta. Di ba, wa, man? Masaylo ako na. Pao ako ilabot ko noon sa ikasultis mga tao. Ay importante na ako nga dawaton ko ninyo. Ilabigan na. Oh, oh. Wala magin ko'y mahimo. Lewat magin ka dawato na dawaton na lagyan na ako nga. Igun-ana na lagyan ka na. isang sirena. Pwede ko magtahong nga no mo plot twist sa akong kinabuhi. <laughs> Karoon si Papa na mismo may mentor nako. ako. O padayan kong i-appeal mga pageant. Hindi nila ko ito. Huwag salamat sa pagtagaling ako taan More power, RMM! Recorded by X Thunder Gaming. Mawag mga hikalang Kaagi ni Raul Gataka, Cebu City. Uban sa awit kita ngayo awit nga ni Serena Ako'y Ang mong kaagi gibahota ng duha sa radyo Carol Marie Hikain o sa direksyon ni rekanas. Recanaz. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadal. sa inyong nagkalainlain ka agis sa keneboy nga naklipot so sa dali ireslong niining dokumento handumanan so sa care of arimin production center studio third floor jose Martinez building mena boulevard sibao city bata paasta Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamilya.